Kaya lang traffic mga tropa. Okay lang yan. Traffic ka lang. Wala makakapigil kay buti pa si Ton-tonTV. Traffic ka pa ah. Eh yun oh. Buti na lang. Makakalusot agad tayo mga tropa. Uminit na mga tropa. Mainit na mga tropa. Okay. Traffic ah. Maubos yung gas natin dito tropa. Dito na lang tayo. Umiwas tayo sa traffic tropa. Dadaan na lang tayo dito sa loob. Dahil traffic dito sa Banlik. Eh hanap tayo ng shortcut. Hanap tayo ng walang traffic syempre, di ba? Kaya ang advantage ng motor mga tropa, di ba? Hindi katulad pag nakakotse tayo, mahirapan na tayo pag ganitong masikip ang daan. Iyon, no? Sana lang hindi rin traffic dito. Yan ang kagandahan sa motor. Problema lang pag umulan, di ba? Yun naman ang kalaban ng nagmumotor. <laughs> Yung init, okay lang yan. Normal yan. Pero yung ulan, yun. Doon na tayo magkakasakit ng sipon. Lalo na tulad natin na medyo may edad na. Ayan. O, ayan oh, maluwag-luwag dito tropa. Tama yung desisyon natin. Tama yung naging desisyon ni buti pa si Tonton. Kaso tigas na ng shock natin mga tropa. Yung camera natin, ang tibay talaga ng camera natin mga tropa. Hindi pa nalulobat. Akala nyo ba tapos na? Nag-grind tayo, tapos na? Hindi pa mga tropa. Pag uwi ko ng bahay, susunduin ko naman yung dalawang anak ko. Ha? Ganon ka multitasking si buti pa si Ton-tonTV. Kasi yung mga anak ko, uwi nun alas dos, alas tres, alas kwatro, ganon. So syempre, susunduin natin. O, di ba? Ang bilis natin. Nalagpasan natin yung mga malalaking truck. Isang dahilan kung bakit nagta-traffic dito is maraming truck na dumadaan dahil maraming subdivision na ginagawa dito sa loob ng Mamatid. So sa liit ng kalsada, tapos malalaking truck yung dadaan, syempre asahan mo na, sisikip yung kalsada at mahihirapan yung mga motorista na suwabe dumaan. Kasi nga syempre, ang lalaki ba naman ng truck na dadaan eh, di ba? Pag dalawa pa sila magkasalubong, di ba? Tatansyahin pa nila kung kakasya sila, di ba? Kaya bumabagal talaga yung daloy ng trapiko. Pero syempre dahil nakamotor tayo, hanap tayo ng ibang way para tayo eh makalusot sa trapiko, di ba? Ganun lang kasimple yun. So mamaya paglabas natin dito sa, sa dinaanan natin, parteng Calamba na to tropa, boundary tayo ng Cabuyao and Calamba. Itong dinaanan natin, eh alam ko Calamba na ito.
Tapos tatagos ulit tayo doon. Tatagos tayo ng creek o ng tulay. Tapos mama, Cabuyao na ulit. <laughs> Boundary, boundary lang mga tropa. Buti na lang tropa, tumigil yung ulan, di ba? Hindi tumuloy. Naawa, naawa kay buti pa si Tonton. Kasi sabi nagva-vlog daw tayo, nakakaawa naman kung mababasa yung antik nating camera. Ngayon na nga lang ulit tayo nag nag ano eh, motovlog eh, di ba? Yun oh. Oh, di ba? Tignan nyo tropa. Doon yung way kanina na traffic. Yung way na yan, yung lalabasan natin. Tignan nyo, ayan, speaking, oh, ang laki niya no. Oh, di ba? Kung nakasunod ka dyan, sunod-sunod na truck na ganyan malalaki, di ba? So dyan tayo dapat lulusot kaso shumarka tayo. So nakaiwas tayo sa, sa traffic. Ayun. So ngayon, we are heading to our home. Home sweet home.